May tiwala ka ba sa Panginoon? Paano mo ipinapakita ang iyong tiwala sa Kanya? Sa araw na ito, ating matutunghayan ang kwento ng pagtitiwala sa Panginoon. Kapayapaan, mga bata! Halina at ating pakinggan ang kwento sa araw na ito na may pamagat na Ang Panalangin ni Josaphat na mababasa po natin sa Ikalawang Kronika, Kapitulo 20, versikulo 1 hanggang 30. Noong unang panahon sa kaharian ng Juda, may isang mabuting hari na nagngangalang Josaphat. Mahal niya ang Diyos at tinuruan niya ang kanyang mga tao na sumamba lamang sa kaniya. Dahil dito, pinagpala ang kanyang kaharian at namuhay ang mga tao ng mapayapa. Isang araw, nakatanggap si Haring Josaphat ng nakakatakot na balita. Tatlong malalaking hukbo ang mga Moabita, Amonita at Meunita ang paparating upang lusubin ang Juda. Napakarami nila at nasa Engedi na sila, malapit na sa kaharian. Natakot si Josaphat. Pero sa halip na magpanik, humingi siya ng tulong sa Diyos. Tinawag niya ang lahat ng taga-Juda upang mag-ayuno at manalangin. Nagtipon ang buong bayan mula sa mga matatanda hanggang sa maliliit na bata sa templo ng Diyos. Tumayo siya sa gitna ng pagtitipon at nanalangin ng buong puso.
O Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno, Ikaw ang Diyos sa kalangitan. Ikaw ang namumuno sa lahat ng kaharian sa lupa. Makapangyarihan ka at walang makakalaban sa iyo. Nanirahan kami rito at nagtayo ng templo para sa iyong pangalan, na sinasabing, kung dumating sa amin ang sakuna, digmaan, salot, o tagutom, kami tatayo sa iyong presensya sa templong ito, sapagkat narito ang iyong pangalan, at mananalangin kami sa iyo, at ikaw ay dirinig at ililigtas kami. Ngayon, narito ang hukbo ng Amon, Moab, at Seir, na hindi mo pinapayagang labanan ng Israel noong lumabas kami sa Ehipto. Pero ngayon, sinusuklian nila kami sa pamamagitan ng paglusob sa amin. O Diyos namin, huhusgahan mo ba sila? Wala kaming lakas laban sa ganitong karaming kaaway. Hindi namin alam ang aming gagawin, pero ang aming mga matay nakatuon sa iyo.
Tahimik ang lahat habang nakatayo si Josaphat sa harap ng mga tao kasamang mga asawa, anak at maliliit na bata. Ang sagot ng Panginoon, Ang Espiritu ng Diyos ay dumating kay Jahaziel, isang Levita. Sinabi niya, "Makinig kayong lahat, taga-Juda at Jerusalem. Huwag kayong matakot o panghinaan ng loob dahil sa malaking hukbong ito, sapagkat ang labanang ito ay hindi sa inyo, kundi sa Diyos. Bukas, lumusong kayo laban sa kanila, pero hindi kayo kailangan lumaban. Tumayo lamang kayo, manatiling matatag, at panoorin kung paano kayo ililigtas ng Panginoon. Huwag kayong matakot o panghinaan ng loob. Humarap kayo bukas, sapagkat ang Panginoon ay isa sa inyo. Pagkarinig nito, lumuhod si Josaphat at ang lahat ng taga-Juda at Jerusalem ay nagpatira pa sa harap ng Panginoon upang sumamba. Ang mga Levita ay tumayo at malakas na nagpuri sa Panginoon. Kinaumagahan, maagang gumising ang hukbo ng Juda. Sinabi ni Josaphat, "Maniwala kayo sa Diyos at maliligtas kayo." Pagkatapos, inilagay niya sa unahan ng hukbo ang mga mang-aawit ng pagpupuri sa Diyos. Umawit sila. Purihin ang Panginoon. Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman. Habang umaawit ang mga mang-aawit, ginulo ng Diyos ang mga kaaway. Nagkagulo ang mga Moabita, Amonita, at Mayunita. Nag-away-away sila at nagpatayan. Pagdating ng mga taga-Juda sa lugar kung saan dapat sana'y may labanan, lahat ng kaaway ay wala na. Wala silang ginawa kundi tumayo at panoorin ang dakilang gawa ng Diyos. Mula noon, ang lahat ng kaharian at bansa ay natakot nang malaman nila kung paano tinalo ng Panginoon ang mga kaaway ng Israel. Naging tahimik ang buong nasasakupan ni Josaphat at binigyan siya ng Diyos ng kapayapaan sa buong kaharian. At dito, nagtatapos ang ating kwento. Mga bata, narinig natin ang isang napakagandang kwento. May tiwala ka ba sa Panginoon? Dapat lang na may tiwala tayo palagi sa Panginoon, mga bata, gaya ng ginawa ni Josaphat. Paano mo ipinapakita ang iyong tiwala sa Kanya? Ito ay sa pamamagitan ng pananalangin ng buo sa Panginoong Diyos. Katulad ng ginawa ni Josaphat na para sa kanila, hindi nila magagawa yung mahirap na laban, pero dahil sa kanilang tiwala sa Diyos, sila ay nagtagumpay. Ano pa ang mahalagang aral ng kwento sa araw na ito? Una, laging magtiwala sa Diyos sa lahat ng panahon. Katulad sa ating kwento, kahit natakot si Josaphat, agad siyang lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pag-ayuno. Kapag naharap tayo sa malalaking problema, dapat tayo magtiwala sa Diyos at humingi ng kanyang gabay.
Pangalawa, manalangin ng may pagtitiwala na kakampi natin ang Diyos. Kapag ipinagkakatiwala natin ang ating mga gagawin, halimbawa, mag-e-exam, aalis, may mahirap na gawain, at iba pa, ang ating Diyos ang tutulong at gagabay para sa atin.
Mga bata, alam niyo ba ang ibig sabihin ng pag-aayuno o fasting? Ito ay narinig natin sa ating kwento kanina. Nag-ayuno ang bayan kasama si Haring Josaphat dahil may espesyal o natatangi silang kahilingan sa Diyos. Ito ay ang protektahan sila mula sa napakarami nilang kalaban. Kasabay ng kanilang paghiling sa pamamagitan ng panalangin, sila rin ay nag-ayuno. Ano nga ba ang pag-aayuno? Sina Haring Josaphat at ang bayan ng Huda ay hindi kumain upang sila ay makapag-focus sa pananalangin sa Diyos. Isinantabi o pansamantalang hindi ginawa ang isang bagay gaya ng pagkain upang sila ay makapag-focus sa panalangin sa Diyos. Hindi lamang natatapos sa hindi pagkain ang pag-aayuno. Ito ay maaaring tungkol sa pag-give up ng mga bagay tulad ng panonood ng TV o paggamit ng gadgets, matatamis na pagkain o ilang merienda, at iba pang mga paboritong activities na ginagawa mo. Ang layunin ng pag-aayuno ay para magkaroon tayo ng mas maraming oras para sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at makagawa ng mabubuting gawa. Ngayon naman, para sa ating activity ay i-apply natin ang pag-aayuno sa simpleng paraan. Sa linggong ito, kayo ay maglalaan ng isang panalangin na patungkol sa inyong espesyal na kahilingan. Maaring ito ay upang gumaling ang inyong mahal sa buhay na may sakit o kaya may gusto kang makamit gaya ng award. Pwede rin naman upang mas lalong mapuno ng pagmamahalan ang inyong pamilya. Kayo rin ay gagawa ng isang mabuting bagay para lalong mapalapit sa Diyos. Maaaring pagbabasa ng Biblia kasama ang inyong magulang o kaya ay pakikinig ng mga programa ng MHC Media gaya ng Blessed Day na kasama pa rin ang inyong magulang o iba pa. Kayo rin ay magi-give up ng isang bagay na kadalasang ginagawa ninyo na wala namang particular na mabuting dulot, gaya ng panonood ng TV, pagse-cellphone, o iba pa. Handa na ba kayong gawin ang activity ito? Ito ay may pamagat na ang aking espesyal na kahilingan at ang aking ayuno. Ilabas na ninyo ang inyong papel, lapis o ballpen at kopyahin itong ipapakita ko sa inyo. Maaari kayong magpatulong sa inyong PAMANA teacher para sa activity na ito.
Tapos na ba kayo, mga bata? Gawin ninyo ang inyong simpleng ayuno para sa linggong ito, ha? At sa susunod na pagkakatipong pamana natin ay atin namang kakamustahin kung nagawa niyo ba ito.
Ang ating memory verse ay mababasa sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who strengthened me. Maraming salamat sa panonood mga bata. Hanggang sa muli, Miss Pa!